Sa punto pong ito, kamustahin naman natin ang lagay ng sitwasyon sa Quiapo Church ngayong Biyernes dahil sa pagdagsa ng mga deboto kasabay ng pag-alala kay St. John the 23rd. Ang detalye sa ating alamin kay Bernard Ferrer, live mula sa Quiapo, Maynila. Bernard?
Audrey, tuloy-tuloy ang dating ng mga mananampalataya ng Itim na Nazareno dito sa Quiapo Church ngayong Biyernes. Alas 4 ng umaga na magsimula ang unang misa sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Dagsa ang mga mananampalataya, lalo't araw ng Biyernes ay kilalang araw ng debosyon para sa mapaghimalang Itim na Nazareno. Bitbit ng ilan nating kababayan ng iba't ibang panalangin. Habang ang iba naman ay pasalamat sa araw-araw na biyaya na kanilang natatanggap o natupad na kahilingan. Kapansin-pansin na maaliwalas ang paligid ng Carriedo at Plaza Miranda na daanan papasok ng simbahan. May designated area kasi ang mga vendor kaya hindi sila nakakaabala sa daan. Ngayong araw din ay inaalala ng Simbahang Katolika si St. John the 23rd. Siya ay dating Santo Papa na nagpatawag ng Second Vatican Council na nagsimula ng ilang pagbabago sa Simbahang Katolika. Audrey, oras-oras ang misa dito sa Quiapo Church at katatapos lamang ng ikaapat na misa na pinangunahan ni Novaliches Bishop Emeritus Teodoro Bacani. Sa lagay naman ng trapiko ay mabilis pa ang takbo ng mga sasakyan sa magkabilang lane ng Quezon Boulevard, pero may ilang sasakyan na tumitigil naman pagsapit ng Quiapo Church. Paalala sa ating mga motorista ngayong Biyernes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 9 at 0 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.